Magluto tayo ng puso, saluyot, at saka lagyan natin ng shrimp, pasayan. Luto tayo, guys. Yan, saluyot. Lagyan natin ng konting asin, tubig saluyot ang ating puso, guys, para hindi siya mangitim. Guys, human na natin. O, tapos na po, slice. Guys, magpakulo ta og tubig. Pakulo ta og tubig kay magluto na ta og ani puso at saka lagyan natin siya ng kunting bagoong, guys. Una sa ginamos. Lagay na natin ating bawang at saka sibuyas. At saka una sa ginamos. Yan, guys. Lagay na natin ang ating puso. Ayan, guys, ating puso. Ayan, guys, lalagyan natin ng Magic Sarap, guys. Kunti. Lagay na natin ang ating, yan, ating shrimp. Maliliit. Saka ang ating saluyot, guys. Lagay na natin para maluto na. Sarap-sarap nito. Kakain na tayo. Ayan. Puso, saluyot, at saka may sahog na shrimp. Ayan, guys. Saka may ginamos, bagoong una. Sarap. Luto na to, guys. Kain na tayo. Sarap nito. Patay na natin, guys. Kain na. Magsandok na ta.
Sarap, grabe. Super sarap. Ayan na guys, kain na tayo. Ngaon na ta guys. Salamat Lord sa grasya naa tay rice. Yan, mangaon na ta. Kain na po tayo. May rice. Yan guys. Salamat Lord sa grasya. Kain na po. Kain na po. Kain na po tayo. Sarap ng saluyot at saka puso ng saging na may shrimp. Ayan guys. Oh. Sarap nito. Kain na po tayo guys. Salamat Lord. Sarap. Bye guys. Thank you for watching. Followers, viewers, thank you so much. Bye bye. God bless.